Halimbawa daw, yung isang tao, isang Muslim, nagpa-fasting siya, pero hindi naman siya nagsasambahyang ng lima waktu. Halimbawa, tuwing Friday lang siya nagsasambahyang, pero fasting siya.
Regarding dyan sa pag-fasting na hindi nagsasala, ang tatandaan natin, yung sala kasi, kabilang sa mahalagang ibada o pagsamba na dapat gawin ng isang Muslim. Bagkus ay ito ay inobliga ni Allah Ta'ala yan.
Ito, obligado rin yung pagsasala.
Ito ay maraming mga dalil sa Quran, aqimus sala wa atuz zakat, di ba? Sabi ng Allah Ta'ala, aqimus sala liduluki syamsi ila ghasaqil layl wa Quran al-fajr.
Tama.
So, maraming dalil at kabilang yan sa rukun na ikalawang rukun ng Islam patungkol sa sala.
Patungkol sa sala.
At ijma yan ng ulama na ito ay obligado.
Ibig sabihin, pag naiwan ng isang Muslim na yun, magkakasala siya.
At magkakasala siya. Yung status ng sala sa atin bilang Muslim, ito ay ginawang pamantayan sa hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kapag sino nag-iwan nito ay may possibility na makalabas siya sa Islam. Bagkus labas siya sa Islam.
Makakalabas siya.
Sabi sa hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ahad bainana wa baina al-mushrik, ang pagitan daw ng isang Muslim sa hindi mananampalataya as-sala, ang sala. Faman tarakaha, sino man nag-iwan, faqad kafar.
Faqad kafar.
Maging kafir siya kay Allah Ta'ala. At ang kufur na yon, ito ay labas sa Islam. Ibig sabihin nun. So ngayon, assume na natin ang isang tao hindi Muslim. Halimbawa yung Kristiyano, ang mga Hudyo, hindi sila Muslim.
Oh, yung Christian, halimbawa.
Tama? Dahil hindi sila Muslim, kahit gumawa pa sila ng mabuti, tatanggapin ba ni Allah Ta'ala? Hindi. Meron nga sa kanila, mas mabuti pa yun sila sa magulang nila kaysa mga ibang Muslim.
Tama.
Meron sa kanila, bibigay ng sadaka. Tama? Pero bakit hindi tatanggapin ni Allah Ta'ala yung kabutihan na despite na masipag sila gumawa ng kabutihan? Anong dahilan? Kasi nga, nagkafir sila kay Allah Ta'ala.
Dahil, tama. Dahil hindi sila Muslim.
Tama? Dahil hindi sila Muslim. At yung sala ay kabilang ito sa pamantayan ng pagiging kafir ng isang tao kay Allah Ta'ala. Hindi lang kasi ang pagiging kafir ng isang tao ay yung pagsamba maliban kay Allah Ta'ala, yung shirk. Hindi lang yun. Bagkus ay yung sala, ginawa siyang pamantayan na kapag iniwan mo siya, makakalabas ka sa Islam. Dahil dito, makakalabas ka sa Islam, kahalintulad ng isang hindi Muslim gumagawa ng kabutihan, hindi rin tatanggapin ni Allah Ta'ala dahil labas nga sila sa Islam. Yung isang tao hindi nagsasala dahil labas nga siya sa Islam, ano pang halaga ng kanyang pag-ibada kapag durog naman o wala naman halaga yung kanyang pagsamba dahil nga labas na siya sa Islam dahil sa pag-iwan ng sala.
Tama.
So yun yung pamantayan doon. Pero ang tanong dito, ang pag-iwan ba ng sala, ito yung pag-iwan at tark al-kulliya. At tark al-kulli, yung iniwan niya ba lahat ng sala o yung ibang sala lang?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun yung malaking question dito. Actually, itong tinutukoy dito ng pag-iwan ng sala ng labas sa Islam at tark al-kulliya. Yung pag-iwan ng lahat talaga.
Pag lahat na talaga yun.
Oo. Pero yung isang tao, nagsala, tas nag-hindi, tas nagsala, nag-hindi, Muslim pa rin naman, ala sahih, sa totoo ng mga binanggit ng mga ulama, Muslim pa rin siya, pero nasa panganib na sitwasyon na siya. Kasi kapag pinagpatuloy niya yung ganung sitwasyon, na possible na pag-iwan niya ng pangkalahatan, makakalabas siya sa Islam. So yun yung dahilan kung bakit pinanghahawakan na kahit mag-ayuno pa yung isang tao, hindi nagsala, wala rin halaga. Dahil nga kabilang sa kondisyon ng ibada, maging valid yung ibada, yung Islam, at kabilang sa gawain ng ibada ng katawan ng tao yung sala, dala niya ang kahulugan ng iman pati ng Islam yung sala. Dahil kapag iniwan mo yung sala ng pangkalahatan, ay iniwan mo na yung relihiyon ng Islam. So kapag gumawa ka ng kabutihan, iniwan mo yung sala, ano pang halaga? So yun yung pamantayan kung bakit sinasabi ng mga scholar natin, ng mga ulama na kapag iniwan mo yung sala, may posibilidad na wala rin na halaga yung fasting mo.
Tama, tama.
Kahit pa sabihin natin yung pag-fasting niya ay tama yung ginawa niyang kondisyon.
Ibig sabihin, sumusunod siya sa kondisyon.
Sumusunod siya sa kondisyon. Sabihin natin, nag-fasting siya sa buwan ng Ramadan. Tama. Tapos, tamang edad, tamang pag-iisip. Tapos, sinunod niya yung takdang oras ng fasting niya, hindi siya kumain. Tama yung kondisyon ng ginawa niya. Ibig sabihin nun, ang masasabi natin, ang kondisyon ng kanyang ibada ay tama. Pero pagdating sa validity ng pagtanggap ni Allah Ta'ala sa kabilang buhay, hindi pa rin tatanggapin ni Allah Ta'ala. Kasi bakit nga? Dahil nga sa isang hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di ba, awwalu ma yus'alu bihi abdu yawmul qiyamah as-salah.
As-sala.
Ang unang itatanong sa'yo ni Allah Ta'ala sa kabilang buhay sa lahat ng ginawa mo ang sala.
Ito yung sambahayang yung sala.
Yung sala. Ngayon, ang sabi sa hadith, idha saluhat, kapag maayos ang sala mo, saluha sairul a'mal, lahat ng kabutihan mo magiging okay. Ngayon, kung ang sala mo hindi pala siya okay, at kabilang sa kabutihan ng ginawa ng isang tao yung pag-ayuno, so ano pang halaga ng kanyang pag-ayuno kapag yung pinakaulo ng ibada yung sala nasira na? Kahalintulad ng isang tao. Kapag putol yung kamay mo, buhay ka pa. Pero kapag putol na yung ulo mo, buhay ka pa ba?
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Yung sala kahalintulad ng ulo sa parte ng katawan ng tao. Kapag wala na yung ulo, wala nang halaga yung katawan mo. So, ganun yung tinutukoy sa yung halaga ng sala sa atin. Kaya kung bakit sinasabi na kahit nag-ayuno pa ang tao, wala rin halaga sa kabilang buhay. Pero yung condition ng kanyang pag-ayuno ay tama. Pero pagdating sa validity sa pagtanggap sa kabilang buhay, hindi pa rin tatanggapin ni Allah Ta'ala dahil nga iniwan niya ang sala ng pag-iwan ng lahat, hindi siya nagsasala ng pangkalahatan.
Pero ng lahat na.
So magiging invalid yung kanyang susunod na ibada kasi wala na yung pinaka main na head ng ibada, yun yung sala, na dapat dun siya unang tatanungin ng Allah Ta'ala sa kabilang buhay.